Artikulo #55 mga paraan upang mawala ang 20 pounds sa 60 araw. Makatotohanang ba ang pagkawala ng 20 pounds sa 60 araw? Siyempre ito, ngunit kung masipag ka lamang at maging matapat sa iyong sarili. Totoong, ton-toneladang mga paraan upang magawa ito, ngunit kung susundin mo ang 5 madaling hakbang na ito, makakakita ka ng mabilis na mga resulta ng hindi kinakailangang labis na magtrabaho. 1. Uminom ng mas maraming tubig. Ito ay talagang simple, kasama ang mura at madaling gawin. Ang pag-inom ng 2 hanggang 3 litro ng tubig bawat araw ay maaaring makabuluhang mapalakas ang iyong metabolismo na magdulot sa iyo ng pagkasunog ng higit pang mga calorie pagkatapos ng pagkonsumo. Ang pagkakaroon ng tubig kaagad bago tangkilikin ang pagkain ay ang pinakamahusay na paraan upang masulit ang pagpapahusay sa dieta na ito. Maaari kang mag-iwan ng pakiramdam na mas buong at pinapabilis ang iyong metabolismo, na nagdudulot sa iyo na magsunog ng kaloriya at mabawasan ang timbang ng mas epektibo. Ang tubig ay walang calorie at mahalaga kapag nasusunog ang taba, dahil ang taba ay hindi maaaring ma-metabolize ng walang sapat na tubig. 2. Kain ng mas maraming hibla. Ito ay isang bagay na madalas na hindi pinapansin ng mga tao, subalit ito ay isang bagay na nagpapanatili sa atin ng pakiramdam ng mas buong haba, sa makatuwid ay pakiramdam namin nabusog at binabawasan ang ating pangangailangan na kumain ng labis at labis na pag-overvelge. Ang lahat ng mahalagang sangkap na ito ay matatagpuan sa mga prutas, gulay, buong butil, at mani. 3. Makibalita sa ilang mga zizes. Ang pagtulog ng magandang gabi ay pinakamahalaga upang mabawasan ang timbang ng epektibo, at perpektong pagkakaroon ng 7 hanggang 8 na oras ay perpekto para sa pagbawas ng timbang. Kapag mayroon kang 7 hanggang 8 na oras na pagtulog, pinapagana ng katawan ang kalidad ng pagtulog ng REM, na kung saan ay mahimbing na pagtulog na kailangan ng katawan para sa mga layuning mapanumbalik, at dinadagdagan nito ang iyong metabolismo, na humahantong sa pagsunog ng calorie at pagbawas ng timbang. Kung nahihirapan kang makamit ito, isaalang-alang ang paggamit ng isang produktong tinatawag na resurge. Ang resurge ay magpapahusay sa iyong kalidad ng pagtulog habang pinapataas ang iyong metabolic rate at nawalan ka ng timbang, lahat habang tinatamasa ang magandang pagtulog. 4. Huwag ipasa ang asin. Kasabay ng mga tip na nabanggit sa itaas, ang paglilimita sa iyong paggamit ng sodium ay mahalaga din kung nais mong mawalan ng timbang. Kung uminom ka ng labis na sodium, asin, mananatili ang iyong katawan ng labis na tubig, na idaragdag lamang sa mga hindi ginustong pounds at isang namamaga na pakiramdam. Mas kilala ito bilang bigat ng tubig, at upang labanan ito, hindi na nagdaragdag ng asin sa iyong pagkain, at kinakain ang kinakain na hindi inasnan na mga mani at chips. 5. Iwasan ang mga mataas na calorie item. Bagaman ang mga naproseso na pagkain at sangkap ay maaaring mukhang maginhawa, madalas silang nakapak na may mataas, mataas na calorie. Sa halip na bilhin ang mga item na ito, gumawa ng mga lutong bahay na pagkain na masarap din, at sobrang malusog.
Upang matulungan ang katawan na mapupuksa ang sarili ng mga hindi kanais-nais na labis na calorie, kumain ng mga pagkain na mayaman sa potasa tulad ng mga saging, kamote, at mga kamatis. Ang isa pang tip na magagarantiyahan ng mabilis na pagbaba ng timbang, kahit na hindi ito isang tanyag, ay ang pagputol ng mga carbs. Ang paggupit ng tinapay, pasta, patatas, at mga lutong kalakal ay magpapalabas sa iyo ng mga libra na iyon. Ang pagdaragdag ng iyong pag-inom ng mga prutas at gulay, pag-inom ng 2 hanggang 3 litro ng tubig bawat araw, pagtamasa ng mataas na mga pagkaing hibla, at paggawa ng ilang HIIT, pagsasanay sa agwat ng mataas na intensidad, magkakaroon ng hitsura at pakiramdam ng iyong katawan. I-click ang link sa ibaba upang makita kung paano tinulungan ni John Barban ang kanyang kapatid na si Lisa na mawala ang higit sa 47 pounds sa pamamagitan ng paglikha ng mas mahusay na mga pattern sa pagtulog sa resurge. Artikulo #55 mga paraan upang mawala ang 20 pounds sa 60 araw.